Yo, what's up guys? KalyePolitika. Ngayon guys, magbibigay na ako ng reaction, no, sa mga pinapakalat ng mga Pinklawan-Loyalista Komunista na ang umattend lang daw, no, sa indignation, Cebu Indignation Rally is three to four thousand lang. Base sa post ng M C P O o Mandaue City Police Office. No, M C P O, tama. No, kasi nagpost sila sa kanilang Facebook page na ang estimated lang daw ng crowd na umattend is three to four thousand people. Pero base sa M-, S M N I, forty thousand, at base rin sa napanood nating video sa live guys, mukhang malabo yung sinabi ng M C P O na ano eh, three to four thousand lang ang umattend eh. No, mukhang nagkamali kaya sila sa pag-type na instead of thirty to forty thousand, ang nilagay is three to four thousand. So kailangan, uh, i-verify ito ng M C P O kung tama talaga yung estimation nila or hindi. Kasi kung ayun talaga ang bilang nila, three to four thousand, so parang may mali na. Kasi base sa video at sa live ng S M N I, iba yung three thousand to four thousand sa four thousand, sa thirty to forty thousand na estimate. At makita nyo sa video talaga eh. Pero nang pinalikan ko yung post ulit ng M C P O last December twenty twenty-four na nagkaroon ulit ng rally sa Mandaue, no? So sinabi din nila doon, yung post nila last year is four thousand. So sino ang nag-e-estimate nito? So parang parehas lang ang estimation nila, four thousand eh. Ang maximum estimate nila na sumasali sa rally is four thousand. Mukhang, mukhang ano dun ah, mukhang may mali dun eh. No? So kung pag-aaralan nyo yung area ng Mandaue, pati yung mga tao, kung ilang square meter yon, no? Ma-estimate nyo ng tama yun eh. No? Hindi man ako ganung, uh, mathematician, pero sa tingin ko naman hindi three to four thousand lang ang umattend, no? Pati sa Cebu, no? Sa mga Cebuano dyan guys, no? Uh, proud ako sa inyo, no? Pinakita nyo ang pagmamahal at suporta nyo kay P R D. So alam naman natin guys, no, matanda na si P R D, pero, uh, tuloy pa rin siya sa pangangampanya sa mga P D P Laban, no? Pati mahal niya ang mga tiga Cebuano. So ngayon guys, itong mga lumalabas ng mga survey ng mga fake news about na pro Marcos, pro Duterte, tapos senatorial survey, mukhang may mali eh. No, mukhang may ano eh, sa tingin ko lang mukhang may nagmamanipula. Pagpalagay natin leg-, legit yung mga ano, yung mga server survey na yan, yung organization, legit talaga yan. Kaso ang problema dyan yung tao na nagkakandak ng survey. Mal-, malalaman ba natin na Guys, na tama yung ginagawa nila o nababayaran sila ng hindi alam mismo ng organization nila. So, pwedeng ano yan, pwedeng tinatawag na manpower fault, no? Pero hindi natin alam. So, yun yung haka-haka lang. Pero malalaman natin yan guys sa eleksyon. So, kahit anong sabihin ng loyalista, komunista, Pinklawan, ah, o Pinklawan, loyalista, komunista, solid Duterte pa rin guys. KalyePolitika, solid Duterte. No, good governance, P R D, V P Sara. God bless guys. Solid tayo mga D D S.